Isang mapagpalang araw, mga bata. Ngayon ay inyong matutunghayan ang mahahalagang kaganapan sa nobela na likha ni Doktor Jose Rizal, ang Noli Me Tangere. Sa Kabanata apatnapu't anim na pinamagatang Ang Sabungan. Sa pula sa puti, tanggal ang mali. Mga samot-saring mga tilaok ng manok at iba't ibang bulungan sa mga bawat pagpusta nito. Ang sabungan ay isang itinuturing na isang bisyo noon at magpahanggang ngayon. Kilala ang pagsasabong bilang isang libangan na mayroong pinagkakakitaan. Lalo na kung ang bayan ay magdaraos ng mga pista, ito ay kilala. Marami ang mga taong sumasali dito sa pag-asang sila ay mananalo kahit alam nila na sa kanilang sarili, ito ay suntok sa buwan lamang. Masaya nilang pinaglalaruan ang kanilang mga alagang manok, partikular ang matandang manok, at magarbo silang tumataya sa pag-asang sila ay siswertihin. Sa ganitong klase ng bisyo, tulad ng sugal, huwag nating isipin na tayo ay uuwing mayaman, bagkus tayo ay nakikipagsapalaran lamang. Ang anumang maging resulta nito ay hindi natin hinahangad, kundi tayo ay nagbabakasakali lamang. Sa kabanatang ito, ating usisain kung sino-sino ang mga taong naglaro at nasa loob ng sabungan, at kung sila ba ay pumusta, at kung sila ba ay nanalo o natalo. Simulan natin sa mga talasalitaan. Unang salita, sabungan. Ang sabungan ay isang uri ng laro, libangan o sugal kung saan ang mga tao ay malayang tumaya base sa kanilang napupusuang manlalaro. Ito ay isang madugong laban sa pagitan ng dalawang tandang na manok na magtutunggali. Ito ay nakasanayan na sa ating bayan, partikular kung mayroong kapistahan. Ikalawang salita, magtatari. Ang magtatari ay ang mga taong magtataya at sila ang bahala sa mga pinusta ng mga pumusta. Ikatlong salita, llamado. Ito ang tawag sa pagkakapanalo ng isang tao na pumusta o kaya naman ito ay isang malaking tsansa sa mga tao na maram- magkakaroon siya ng panalo.
Ikaapat na salita, buwis. Ang buwis ay ang salapi na sapilitang sinisingil o kinukuha ng pamahalaan upang ipataw sa mga tao. Ito rin ay nagsisilbing kuhaan ng mga ipinapatayong mga proyekto tulad ng tulay, kalsada o kalye. Ang mga tauhan, Kapitan Pablo, Kapitan Basilio, Lucas, Kapitan Tiago, Bruno, Tarsilo, Pedro, Dalawang Utusan. Para naman sa tagpuan, ito ay naganap sa bayan ng San Diego, sa Sabungan, araw ng Linggo. Dumako tayo sa buod ng kabanata. Ang araw ng Linggo ay kilala sa araw ng pagsisimba upang manalangin at humingi ng awa sa Maykapal. Sa bayan ng San Diego, ito rin ay kilala bilang araw ng mga magtatari o mga sabungero at sabungera. Marami ang nasa loob ng sabungan, higit lalo ang mga mayayamang mga tao na kayang magpatalo ng mga malalaking halaga, isama mo pa ang mga malalaking mga kapital, ginto, at mga alagang hayop. Hindi mahalaga kung sino ang magiging llamado sa larong ito sapagkat mas importante ang makokolektang buwis mula sa mga nanalo upang ito ay ipangtustos sa pagpapagawa ng mga kalsada at pagpapatayo ng mga tulay ng pamahalaan. Ang sabungan ay puno ng mga iba't ibang tao na abalang-abala sa pagtitinda, paninigarilyo, at paghihimas ng mga alagang manok na gagamitin sa laban. Kabilang sa mga naroroon ay sina Kapitan Pablo, Kapitan Tiago, Kapitan Basilio, at Lucas. Makikita rin ang dalawang magkapatid na sina Tarsilo at Bruno na nagmamasid-masid lamang. Hanggang sa sila ay lumapit kay Lucas upang makahiram ng pera. Pumayag itong magpahiram, ngunit may kondisyon.
Papayag na magpahiram si Lucas kung ang dalawang magkapatid ay sasama sa paglusob sa kuwartel. At hindi lamang maliit na halaga ang kanilang makukuha, sapagkat ito ay dodoble lalo pa't kung makapagdadala o makapag-aakay pa sila ng mga ibang tao na sasama sa kanila. Sa una ay tumanggi sila sapagkat kilala nila si Ibarra. Ngunit dahil sa kagustuhan na makahiram ng salapi ay napilit din ni Lucas ang magkapatid. Inabisuhan ni Lucas na kinabukasan magsisipagdatingan ang mga armas o sandatang gagamitin nila sa pagsugod. Tuloy-tuloy naman sa panonood ng sabong ang lahat pagkatapos ng mga plano na mailatag. Karunungan ng Kabanata. Tumaya ng kaunti, masasanay ng lagi. Sa mga ganitong klase ng sugal, hindi lingid sa kaalaman ng lahat na ito ay hindi mabuti sa ating lipunan. Kadalasan kasi, ang mga parokyano nito ay ang mga taong walang-wala sa buhay. Sila ay may maliit na kinikita at hindi kasya sa pangbuhay. Sila rin ay kasama sa mga naghihirap at laging pinapatawan. Kung sa kanila ito lamang ay laro at panaka-naka ang kanilang pagtutok, asahan mong sila rin ay masasanay ng lubos. Maiengganyo ng husto at sa huli sila ay mapapabisyo ng todo. Mahirap mapalaban ang ganitong uri ng libangan sapagkat kung tingin ng iilan ay paminsan-minsan nga naman. Kung iyong susuriin, ikaw pala ay nasasanay hanggang sa ikaw ay mamihasa at hanap-hanapin mo na lamang. Kaunti sa umpisa hanggang ikaw ay mamihasa. Wala kang ibang pamamaraan, walang ibang mababalingan. Basta't sugal ang usapan, asahan mong ikaw ay walang kasiguraduhan. Pahiwatig ng Kabanata. Paglilibang ang kadalasan nating hinahanap-hanap upang mapawi ang ating pagkabagot at pagkawalang gana sa ilang oras na tayo ay nagpapahinga. Matatawag pa kaya na libangan lamang kung may napapaloob na bayaran? O dili kaya naman ay may nangyayari na pustahan? Sigurado kaya ang kahihinatnan? O uuwi kang luhaan sapagkat ikaw ay hindi pinalad at nawalan? Mga bisyo na nagbibigay lamang ng sakit ng ulo at walang magandang kahahantungan.
Walang mabilis na pagkakakitaan kung ang bisyo ay iyong tututukan. Ito man ay libangan sa iba, ngunit kung ikaw ay kapos naman, huwag mo nang tangkain pa. Mas mainam na pumusta sa pinaghirapan kaysa naman sa isang bagay na wala kang kalaban-laban, sapagkat hatid nito ay walang patutunguhan at dagdag pa sa mga suliranin sa buhay. Magsaya at maglibang nang hindi pera ang sumasaklaw, sapagkat kapag ikaw ay nasarapan, limas lahat ng iyong mga pinaghirapan. O mga bata, ako ay mag-iiwan ng isang kataga. Ang karunungan at kaalaman ang siyang huhubog sa sangkatauhan na magsisilbing instrumento sa kasalukuyan mong tagumpay. Imumulat yaring musmos na isipan at huhulmahin ang tagong talentong naghihintay. Sangkap ang mabuting kalooban, may adhikain sa buhay, at may pananalig sa Maykapal. Paalam mga bata, hanggang sa muling kabanata para sa Kabanata apatnapu't pito na pinamagatang Ang Dalawang Donya. Abangan! Huwag kalimutang mag-like, share, comment at subscribe para sa mga susunod pang mga kabanata. Paalam mga kapanitikan! Hanggang sa muli!